Yo, what's up, Mr. Sima Adventure here. I-share lang po natin yung experience natin sa pagre-renew ng ating motor. So magkasunod po yun, parehas po kasi February yung ating motor. Kaya medyo <laughs> malaki-laki rin yun pagka nagsabay. Ano? Pero ano magagawa natin? Parehong February na dapat na i-rehistro nga yung motor. I-share ko lang kung gaano kabilis yung na-experience natin na proseso dito sa LTO Imus, kung saan napakalaki at napakalinis at makikita na very professional ang mga tao. Kumbaga hindi sila napipilahan ng maraming mga sasakyan, maraming mga client nila para sa mga license at saka registration. Actually, hindi ako maaga na nagpunta doon, kundi napaka-late ko pang nagpunta doon. Kumbaga, yung unang araw kung saan nirehistro ko yung Avenis, pumunta ako doon ng mga past 10. Na ganyan, between 10 o'clock and 10:30 in the morning, at natapos ko siya bago mag-12. And then kinaumagahan, yung SYM natin, nagpunta kami ng 11. So yung 11 na yon, kasama ko naman yung dalaga ko kung saan magpaparenew naman siya ng kanyang lisensya at natapos namin yung lakarin namin ng mga 12 o'clock. Hindi kasi katulad ito ng ibang branch ng LTO, katulad <laughs> dyan sa may tabi ng Alabang ha, dahil doon sa Las Piñas na pumunta kami ng alas 6 ng umaga para sana mapabilis din sa amin kasi bukas na yung mga 6:30 nakapagpa-process na kami ng insurance doon. Actually, maaga-aga yon, 6:30 to 7, mga ganyan na oras na pagpaprocess kami ng insurance doon, pero natapos kami mag-aalas 5 na ng hapon. Parang ang daming nakasingit, hindi ko alam kung mga backlog yon or pinabalik or ewan. Pero the fact na nandoon kami at pinakauna sa mga oras na yon, sa araw na yon, dahil alas 6 nga nandoon na kami, ay kami pa yung parang nahuli. Eh hindi naman kami umalis or lumabas para sa pila. Okay? Sa Las Piñas, napakabagal. Yun lang sinasabi ko. Kaya siguro, yung ano, dahil sa kung madami man siguro ang mga client doon or mga hawak nila, eh, kailangan siguro ng improvement. Yun lang, improvement lang siguro, lawakan nila, additional manpower, or system, kung system ba yung problema nila, sistema, hindi natin alam, pero yun po yung na-experience natin doon. Okay? Buti pa sa Urdaneta, Pangasinan, shout out sa Urdaneta, Pangasinan, yung mga LTO na nagtatrabaho, mga kabatch natin na nagtatrabaho sa LTO, magaling din sila dyan at napakabilis din ang proseso nila dyan sa Urdaneta, Pangasinan, LTO. Alright? Para lang pala sa mga hindi pa aware, for information lang. Guys, nagpagawa tayo ng plaka dahil bawal daw ito galing sa Wheeltek yan, no? Region 4. Ayan. At ayaw akong emission test. Actually, na-emission test na, pero ayaw nila i-release yun pagka wala pang plaka na nagagawa. Kasi bawal daw yung galing sa kasa. Yan. Dito pala ako sa labas, naghanap ako ng emission test kasi hindi pa updated yung files nito sa LTO. So ayaw din akong i-emission mismo sa LTO. Gusto nila yung may plaka na doon. Kaya kung magpaparehistro kayo at wala sa standard yung plaka ninyo, tapos wala pa yung files at hindi pa updated sa system ng LTO ang information ng inyong motor, lalo ng inyong plaka, maghanap kayo ng emission sa labas.
Ayan, bagong plaka niya.
Yan. Kasi gumawa ako dito ng 3 plaka na nakalagay. Okay na siya.
Ayan mga ka-adventure, no, nasa loob na tayo ng LTO. Kumukuha na ako ng insurance dito dahil sa napakabilis din ng proseso ng emission testing at mabilis na pagpapagawa din natin ng plaka.
Ito naman, tapos na ako sa emission, sa labas, and then insurance dito na sa loob ng LTO Imus mismo. At for inspection na ako, nakapila na ako. Lalabas na lang yung inspector mamaya rito para tingnan. Yan, napakalinis at napakalaki ng LTO ng Imus. Napakaganda at napakabilis ng kanilang proseso dito. Ayan po. Bilis ano. Wala pang isang minuto ang inspection. Wala pa talaga. Napakabilis. Dito na ako sa registration section. Hinihintay ko na lang yung tawag. Okay, napaka-professional ng mga ano dito sa LTO Imus. Ang gagaling nila, napakaganda. Bukod sa malaki, maluwang, napakalinis, very professional ang mga ano. Very professional ang mga staff, mga employee. Alright. Pagkatapos ng Avenis natin, ito naman SYM. Dito ulit kahapon, ano. Kung saan ako nagpa emission. Dito lang sa Malagasang yan. Yan, malapit kina ano, Master Ricardo. Yan. So, papa-emission tayo. Kasi kahapon tapos na yung Avenis natin. Ito naman SYM. Mabilis lang kasi rito. Mabilis lang. <clears throat> Eh, late na late na. Anong oras na? Kaya dito na ako. <laughs> Kahapon dito rin ako eh. Yan. Alright. <laughs> Kailangan mag-tiptoe. Yan, nakuha na niya. <laughs> Nakuha na niya license niya. <laughs> Kailangan mo pa mag-tiptoe doon <laughs> para sa ano mo finger. <laughs>
Eh, tapos na kami. Nakapagpa-renew na ako ng sasakyan. Ito naman, renew ng lisensya niya. Bilis lang dito sa Imus. Napakalaki, napakalinis, napaka-professional ng mga tao rito. <laughs> Di katulad sa Las
Asan na sabi ko, ah, ito, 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 ito.
Yan, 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 yan.
Oh, lagay mo na ito sa'yo.
CR muna. Wala, tapang na to. Alright. Kakain naman kami sa Denver's ngayon. Maggugoto kami. Pagkatapos namin gumala-gala. Ba't kailangan mo pa ng bag mo?
Wallet ko.
Bakit?
Libre ko eh.
Sagot ko kaya.